At dahil trending ito ngayon, sinubukan ko rin itong lutuin kasi napakalamig ngayon ng panahon. Ang sarap kaya humigop ng sabaw. Tara, lutuin na natin. Maglagay muna tayo ng butter at ito talaga yung magpapalasa ng ating lulutuin. Saka tayo magigisa ng sibuyas. Isusunod na rin natin ilalagay dito yung hotdog. Konting gisa lang din ito. Isusunod na rin natin ilagay yung gulay. Gisahin lang din natin ito ng konti para maging malasa naman yung ating gulay. At lalagyan na natin ito ng dalawang punong tasa ng tubig. At ilalagay na natin itong dalawang seasoning dahil dalawang pack ng noodles ang ating gagamitin.
Pagkahaluin lang natin ito at hintayin lang natin ito na kumulo. At kung nagmamadali ka naman, pwede mo na rin naman gamitin yung mainit na tubig. Itaktak na natin yung dalawang instant noodles natin. Bali, ang ginamit ko nga pala dito ay Lucky Me Chicken. At pakukuluan lang natin ito ng two minutes. At ilalagay na natin itong evaporada at hahayaan pa rin natin uli itong kumulo. Pakuluan lang natin ito ng at least one minute para hindi rin malabog ang ating noodles. And take note, pagkakahaluin natin ito para hindi naman kumurta yung ating gatas. And that's it! Ready na ang ating Lucky Me Chicken Noodle Sopas. Bekenemen! Lucky Me!